Gumawa na po kayo nito sa bahay niyo. Hindi kailangan. Good morning po. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naway ligtas po kayo sa anumang kapahamakan sa araw na ito. Magluluto po tayo ng ano, nilagang baka. Prepare ko pong ano, pakuluan muna ito. Hindi ko na na-videohan kanina. Pagkatapos yung unang kulo niya, itatapon po natin. Yung unang kulo, kailangan natin itapon yung mga sebo niya, yan, para yung lansa-lansa niya. Saka natin siya pakukuluan ng hanggang sa lumambot. Mas gusto kong anuhin yung nangalitid-litid kasi andun yung collagen. Maganda yun sa ating mga ano, kaso-kaso para walang mga sumasakit sa atin. At saka nagiging maganda yung mga skin natin. Ito na, napakuluan ko na siya. So, kailangan natin itong itapon na. Pinakuluan ko pala siya sa asin at saka sa star anise para mabango ang ating ano, nilaga. Itatapon na po natin ang, ang tubig. Haluan natin ng konting running, running water. Talagang hinugasan ko siyang maigi. Okay na siya. Nahugasan na natin ng tatlong beses. Lagyan na natin ng tubig. Ayan. Nasa inyo po, tansyahin nyo po ang tubig na ilalagay nyo. Depende po sa lulutuin nyo kung gaano karami. Ang naghihintay tayong kumulo ang ating nilaga, maghiwa tayo ng ano, sibuyas. Mas prepare ko na ganito ang sibuyas ko kalalaki na ilalagay. Ayan. At ito ang ating patatas.
Haluan din natin siyang ano. Bali, minicrowave ko na itong ating tawag dito, mais. Kanina. May nakita kasi ako mais na ano sa pale, sa supermarket. Sabi ko bago pa. Bagong pitas. Kaya, ay, nalaglag na siya. Nagustuhan ko siya. So, dito na yung pechay ko dyan na pinitas ko kahapon sa ano ko sa terrace. Nilagay ko lang sa ref. Ayan, meron. <laughs> Para kako pagka magluluto ko, andyan na siya. Uh, kumulo na ang ating nilaga. Ilagay natin tong ating sibuyas. At ang ating pamintang buo. Ilagay na natin. Lagyan na rin natin siya ng seasoning. Para malasang malasa siya. Again po, ano, depende po sa ating lulutuin kung gaano karami ang ating lalagay na mga sahog. Siya ng isang ano ng star anise. Sa may ano niya, anong pangalan nun? Kaya kinuha ko lang para malasa lang lang siya, lumasa lang ng konti. Lagay na natin tong ating patatas. Sama na natin ang ating mais para maging malasa na rin ang mais. Mamaya na yung gulay. Lagay na natin ang ating gulay. Mm. Mm. At sayang ito. Lagay na rin natin ang ating repolyo. Okay na to. Yan. Hindi tayo magkakanin dahil marami siyang gulay.
Meron pa siyang ano, mais. Kaya perfect lang siya na huwag nang maggulay. Ay, huwag nang magkanin pala. Ayan. Ayan. Sarap. Ihigop ko ng sabaw. Mainit. Pinatay ko. Ang sarap kasi na ano, litid-litid na to. Kasi puno-puno siya na may mga collagen siya na kailangan ng ating katawan. Mainit. Gumawa na po kayo nito sa bahay niyo. Hindi kailangan yung mga sarap ng sabaw. Kain na po tayo. Ito lang ang kakainin ko kasi meron na siyang ano, patatas at saka yung mais. Hindi na kailangan ng kanin. Masarap. Mm. Bueno muna po. God bless po. <laughs> Ang sarap, pakain ako dun sa kwarto. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Salamat po.